Yes guys, nandito na tayo sa Barangay Sulangan. Ayan o.
Yan na tayo sa tulay.
Oh, ito. Wow, maganda na pala yung tulay nila. Ayan. Ayan o. Ayan yung dagat. Wow. Nandito na tayo sa Barangay Sulangan. Yeah. Yung aso, ang ganda ng pwesto ng aso natutulog.
Sino rin na nga?
Wow. <laughs>
Ulit na ito kami.
Malapit na tayo sa simbahan. Magbibisaya lang ako, guys. At to, ayun na naman may aso. Na, asya ini dinhi iton panaaran haamon. Ayun, damo hindi na kanhi nga mga magrayo pa hira nga mga lugar. Pagka Katoliko ka talaga, maniniwala ka. Yan. Ani na kami ito, ira lugar. Kay kuha ni niya, nagmilagro talaga. Kaya ayun guys, so, dito na tayo sa Sulangan kasi baka bawal sa loob yung ano, yung cellphone, yung video. So, dito ko lang muna. Ayun o guys, maraming maghahanap.
Andot la.
Mag-aandot. Ayan o. Marami talaga guys, mga
Ano? Ito nga malibot ako nga sa may simba.
ah,
Awa, eskwelahan ako mapat.
oo, sige.
Ah, sana ito Ah.
Oo. One, two, three,
Abanti daw.
Ano man?
Ban mabanti daw, abante. Abante na kano.
Ah,
Tapos magbababa. Ano na kita din bababa. Ah,
May na
Ito, maganda pala kay maraming nag-a-assist dito. Sa dami ng, ito guys, so, sa dami ng dumadayo. Ayan.
Hawasan na kita.
Oh, bababa na kami. Hawas Iday. Ayan. Iday, Iday. Ayan o. Baka ito. Ito yung Barangay Sulangan Church. So, ah, baka bawal sa loob yung cellphone. Oh. Ito yung aking mga, oh, yan. Say hi to my vlog.
Hello.
Oh. Hi. Oh. Ayan oh, man. Marami ng mga nakapark. Iday, huwag ka pumunta doon, baka maligaw ka. Maraming tao. Ayan oh. So, pinapakita ko sa inyo guys yung church ng Barangay Sulangan. Panataan. Ano. O, tabi tayo, tabi. Kasi baka bawal sa loob ang cellphone. So, hanggang dito lang muna ang aking uh, vlog. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Thank you for watching, guys.